43, 43, 45.
Kain ka na?
Doon na lang sa school, ma.
Thank you. Halika na. Let's go, guys.
No.
Bibili na po kami. Ay, makabili na kami ng baon.
Ban ba nila sa Pilipinas?
Yan. Bili na kami ng baon, guys. Shout out. Pupunta kami sa school sa brigada. Hindi brigada kami. Tingnan namin kung open. Maulang morning. Maulang morning. Shout out sa inyong lahat dyan. Dito kami sa gilid. Gilid ka dito.
Papa, Tol, Papa! Aawit na ako sa inyo.
Papakita mo rin yung mga ano, mga park. Shout out. Tingnan natin dito.
Mama, hingin ma! Di ko mapigilan yung payong.
Hindi daw mapigilan ni Pogi yung payong, guys. Kaya tayo ngayon maghahawak. Yan, shout out. Yan, good morning. Ang aso. Yan, maulan. Tingnan natin doon. Pagbukas. Pagbukas yung pinto, doon tayo dadaan. Opo. Yan, doggy oh, doggy oh. Doggy, muntik na. Ayan, tingnan natin dito. Tatawid na po tayo dito, guys. Halika, dalian mo, dalian mo. Oh, may sasakyan, oh.
Mikey, Mikey, shout out!
Ayan, halika, dalian mo, halika na. Dali po. Yan, sandali lang po, guys. Kami idadaan. Dito kami sa pedestrian. Ayan, shout out. Good morning. Ayan, shout out. Good morning po. Tuloy po ba yung ano ngayon?
Naulan eh.
Madam, cancel po
Ano kayo, ma'am?
Good morning po, tuloy ang brigada.
pasok ngayon.
Ay, hindi po tuloy.
Ay, hindi tuloy. Hindi man mga send sa message. Kaya nag-ask ako sa GC.
Grade 3 yan, di ba?
Oo.
Kay kanino yan?
Wala pa. Ngayon pa daw malalaman eh.
Ah,
Sa chat na lang siguro ipapaalam sa inyo kasi na-cancel po yung ano eh.
Oh.
Kinancel ng gobyerno yung
Oh, sige po, thank you. Kasi may bata kami.
Baka nakapaskil na doon.
Kasi nag-chat ako sa GC namin eh.
Yung ano, tignan nyo po. Baka nakapaskil na yung pangalan.
Ah, doon sa ano, sa front.
sa grade 3 po, ikot kayo doon.
Oh, sige po.
Eh, alam mo yung building ng grade 3?
Oh, sige po. Salamat.
Yung nakabukod, maliit.
Ah, doon banda.
O, doon ang grade 3.
Oh, sige po.
Ingat kayo doon, baka madulas ha.
Ah, sige po, thank you. Yan, thank you, thank you. Hindi tuloy ang brigada, guys. Titingnan namin yung room ni Pogi. Ibaba mo na to, be.
Ito lang.
Yan, good morning. Yan po, wala pong brigada ngayon. Ayan sila ate, yung mga staff po ng school. Yan, shout out. Yan, maraming thank you.
Hintayin niyo naman ako.
Sige, naglalakad lang ako. <laughs> Ayan, si Pogi Bagsik.
Huwag niyo naman ako iwanan.
Yan, shout out.
Alis.
<laughs>
Go!
Takot tayo maiwan. Ayan, ganda ng mga halaman, guys. Ayan ang ating, ayan, work, ano.
Ma, dito kami tatago na eh.
Yan ating, ano, puro karga si Buimbin.
Mapapagalitan kami.
Ayaw magpababa. Nakabukod daw yung room niya eh, grade 3.
Pagbukod?
Oo, aray ko.
Pagbukod? Alam ko yung nasaan.
O, sige. Baby, baba ka muna, be. At pagod na si mamita. Pahinga muna tayo, pahinga. Kain ka muna.
Saan tayo kakain?
Ito, guys. Dito muna kami, guys.
Pasok, ma.
Napagod ako. Ayan, shout out. OFW, guys. Proud OFW ngayon. Nasa Pinas na. Ganito pa rin. Pero okay lang kasi sa pamilya natin.
Madi sa akin kuto ah. Itlog sa akin. Ano yung napili ko?
Wow! Yummy! Hatiin natin. Hati, baba, baba ka na muna. Ay, ayaw magpababa talaga niya. Baba naman. Ayun na. Ay, sabihin mo, hi! Ayun o, be. Oh, hi. Pakita mo yung puto mo. Hi! Oh, hello!
Nakawakan mo ko.
Napagod ako.
Lutong na ba to?
Oo, luto na. Huwag kang magkalat. Ayun yung kalat to. Yung, ano.
Let's go guys, tara. Walang mga tao ngayon eh. Ayan, dito tayo. Ay, mapunta sa likuran. Ayan, kumakain. Halika na, halika na. Hawakan kita sa kabilang kamay. Ay, salamat po guys, nagpababa. Nagpababa si Binbin. Kung hindi, pagod. Pagod match tayo ngayon. Kaya, ayan. Ayan, baby, wait. Ayan. Ayan guys, dito ka. Ayan. Mabasa nga lang. Ayan, shout out, shout out. Konti lang naman yung basa. Ay. Kasi nag-send ako sa GC, wala namang reply. Kaya akala namin tuloy. Ayan, gaganda ng mga bulaklak ng mga halaman dito. Babe, ano lang.
And please subscribe, Baby Ergin Vlogs, and please don't skip the ads. Maraming maraming salamat. Thank you, guys. Yan. Ang lakas ng ulan. Thank you!